Hi everyone, may pumunta dito sa akin.
Sa hindi.
Dito siya nagtatrabaho din sa Orchard na pinagtrabahuan ko.
Ito.
Bali, ang sabi niya, masakit daw yung likod niya.
Sa likod din, no?
Dito pupunta dito kung mild lang yung sakit niya.
Kasi masarap si bata kasi nag-weight Tapos sa akin.
Feeling ko, sobrang sakit talaga ng likod niya dahil mahiyain to eh. Sabi nga niya, nahiya daw siya pumunta. Medyo matagal na daw yung sakit niya.
O sa taas.
Mahiya lang daw siya pumunta. Pero ngayon, pumunta siya. Dahil siguro hindi niya nakaya. Ito yung site niya, yung dito banda sa upper body, sa upper
Dong, wait lang. May nagbibideo lang.
<laughs>
part dito sa may side ng shoulder blade.
May pupunta.
Tapos mamaya meron din siyang side sa lower back dito sa may kaliwa.
Hindi yon. Ito.
Ayan.
So mamaya gagawin ko yung nasa lower back niya.
Grabe.
Una muna dito muna sa taas.
Akala mo parang walang mga muscle to mga to. Pero ang grabe pa ang mga muscle.
Sino ako? Tigas, no?
Tigas.
Batak eh.
Kasi nilagay ko.
Oo, masarap.
Mangangamay ka.
Masarap na yun.
Ito ha.
Mm.
Itong ugat na to.
Mm.
Anong oras ka?
Oh, 5 ako eh.
5-2?
Mm.
Sino ka? Dito na.
Ngayon lang ulit ako nakapunta rito.
Sino ka dito na?
Hindi ka pupunta dito kung hindi sumakit likod mo, no?
Hindi, matagal na rin. Kaso nahiya lang ako.
Wala pa namang bantay.
Mm.
Ewan ko kung si Dong bantay ko.
<laughs>
Pag umuki, okay na. Lipat tayo.
Mm.
Wala pa.
Okay na.
Saan? Nila?
Hanggang dito, oh. Parang masakit siguro. Ayan dyan.
Ito ang
Dito. Oo.
ito.
Oo. Yan dyan.
Parang konti.
Okay na.
Yan. Itulak kita ha.
Sige.
Alay lang.
Hmm.
Di naman sumakit.
Dalawang araw sumakit yan eh.
Ah, sumakit din.
Hmm. Yung parts na yan.
Sabihin mo kung saan banda ha.
Oo.
Ito, wala.
Oo, yan, yan.
Ah, ito?
Oo.
Wait lang.
Yan, yan. Yan, yan.
Wait lang. <laughs> Naghanap ng kamay. <laughs>
Sarap nga, may bango nga yung kasi. Yan, yan. Sino ba na?
Hmm? Dito?
Oo.
Ah, dito ito.
Oo. Yan, yan.
Matigas siya. Pero wala akong nakapang ano. Ipit.
Parang nangalay lang, no?
Hmm.
Taas konti. Yan.
Grabe. Siksik na siksik.
Ano?
Towel. Kaso,
Ba't maaga ka ko eh?
Oo nga, mala.
hindi. Orientation nga kasi ng kapatid ko. Ngayon, gusto niya sabay kami lumabas. Sabi ko, ano pa kaaga ko? Mabuti nga, hindi ka malilate. First time ko hindi malate. <laughs> Sobrahan ng maaga.
Yan, yan.
7:30, umalis na kami sa bahay.
Sabay ligo mamaya, no? Sarap.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Antok. Aga nagigising.
Oo nga, stress gising na eh. Tulog mamaya, alas 11.
Kaya nagplantsa ka.
Plancha ang damit?
Hmm.
Hindi na ako nagpa-plancha. Sayang. Yeah. Kasi nahirapan ako mag-plancha.
Habulin ka magplantsa.
Napawisan na siya.
Hmm?
Yung isa.
Habulin ka magplantsa.
Okay lang yan.
Alin?
Wala.
Kulay black naman yan eh.
Ito, masakit yung dito ko. Hindi ko man siya magano eh. Dito yata.
Parang kami.
Kaya ang lamig, di ba?
Mahal kuryente. Hindi ako nagbabayad ng kuryente.
Di ba ang lamig niya?
Nga, ang lamig.